Guys, alam nyo ba na dito sa Taiwan, nagsimula na silang magtanim ng palay kahit na February pa lang. Tingnan nyo. Kasi masagana sila dito sa tubig. Tingnan nyo dito, drought na drought, wala pang tag-ulan. Pero dito naman nakapagtanim na sila ng palay. Kasi meron silang source ng tubig na ganito. Sa bawat pilapil nila merong ganito. Kaya maaga sila nakakapagtanim ng palay, walang nasasayang na pilapil dito. Bawat bawat pilapil merong gano'n, no? Meron na naman sa susunod na pilapil. Meron doon, meron din doon. Yan. Kaya maaga sila nakakapagtanim dito ka, kahit January ay February pa lang. Sa atin mag mag tignan nyo, oh. Maghihintay pa tayo ng ulan. Eh dito, inunahan na nila. Ang galing. Ang galing. Hello guys, oh. Drought na drought dito. Iba kasi yung tinatanim nila dyan, kaya siguro hindi na lagyan ng palay. Pero tingnan nyo dito sa kabila. Oh. Malapit na ang ano. Lagyan ng abono ulit. Tingnan nyo. Dito ang ganda, oh. Kaya ang gaganda ng ani nila dito sa Taiwan. Oh. Ang ganda na naman ng ano dito, green na green, oh. Galing ah. Sinishare ko lang yung kanila dito. Nakakamangha kasi. Kung sa, sa amin, maghihintay ka pa ng ulan bago ka makapagtanim ng ganyan. Minsan sa tagal ng ulan, tatanda na yung mga kan, palay, wala pang ulan. Sayang lang. Kaya yung ibang lupa sa amin, yung mga iba-ibang pilapil, hindi na natataniman. Sa, sa sobrang tagal lang hindi nataniman, ang tigas na. Hindi na kasi inaararo. Sayang din yung pagpapaararo, may bayad din. Eh dito, lunti-lunti ano. Ang galing. Ganyan ka, ano yung, kahit maliit lang yung Taiwan na, walang nasasayang na lupa.
Oh. Ang ganda oh. Pero sila sariling mga ano, oh. Yan. Hindi, hindi galing sa kanya, sa ilog. Galing sa ilalim ng kanya, lupa. Ito naman yung mga galing sa factory. Yeah. Ito may sarili silang mga ganyan. Lahat ng mga pilapil. Ayan. Ano naman to guys, oh, may nakit may nakaganyan oh. Hindi ko alam to, ano to kaya. Okay, sabihin niyo sa akin kung ano yan. Ah, uh, pasiguro pag nag-aani na sila, diyan nila nilalagay yung palay. Papunta doon sa may kwan na rice mill. Siguro, di ko alam kung anong gamit niyan. Balikan natin pagka tag tag-ani na. Ganyan yung ganyan, oh. Sa tabi ako ng expressway guys. Yun lang guys, ang galing.